Ryan, nakahanda na ba ang NAIA sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero para sa long holiday?
Tama ka, Monica, nakahanda na nga ang pamunuan ng NAIA at NNIC sa pagdagsa ng ating mga kababayan na bibiyahe palabas at pabalik dito sa Maynila. At inaasahan na yung kanilang paghahanda ay gaya rin ng mga nakaraang long holiday at kung kailangan ay magdadagdag pa raw sila ng mga tauhan. Nag-inspeksyon ngayong araw si Transportation Secretary Vince Dizon kasama sina Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, Tourism Secretary Christina Frasco, OWWA Administrator Arnel Ignacio at MIAA General Manager Eric Ines sa NAIA Terminal 3 sa Pasay City. Alinsunod ito sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyakin ang maayos at komportableng pagbiyahe ng ating mga kababayan na papasok at lalabas ng bansa ngayong darating na long holiday.
Last week, nagbigay po ng direktiba ang ating mahal na Pangulo na habang papalapit na ang Semana Santa, ang Holy Week, eh kailangan ang lahat ng mga ahensya ng gobyerno eh talagang siguraduhin na ang mga kababayan natin ay bumiyahe ng safe at ng comfortable.
Sabi ni Secretary Dizon, hindi lamang ang mga paliparan ng kanilang iniinspeksyon, kundi lahat ng mga dadaanan ng ating mga kababayan na bibiyahe pauwi ng mga probinsya at pabalik dito sa Maynila.
Hindi lamang sa airport, kundi pati sa mga MRT natin, sa mga LRT natin, sa mga bus natin, sa mga barko natin, no? At pati na rin yung mga motorista natin, no? Kasi alam niyo naman, napakahirap ng dinaranas ng mga kababayan natin. And the President feels their pain, feels their daily struggle, no? And that's why in whatever way we can, he has instructed everyone in government from all agencies to work together to make this daily struggle a little easier for our people.
Isa sa kanilang ininspeksyon ang bagong bukas na OFW counter na itinalaga para lamang sa mga overseas Filipino workers. Dahil dito, hindi na kailangan pang makisiksikan at pumila sa terminal ng matagal ang ating mga kababayan na overseas Filipino workers. Sa pagbubukas ng bagong immigration counter na ito na eksklusibo para lamang sa mga OFW, nasa 3,000 ang dumadaan dito na kada araw na inaasahang makakapagpagaan sa travel experience ng ating mga itinuturing na bagong bayani. Malaking ginhawa ito para sa mga kababayang OFW gaya ni Mark na 14 na taong nang nagtatrabaho sa bansang Hong Kong. Aniya, kahit papaano ay magkakaroon ng kaalwanan ang kanilang pag-alis, lalo na't mahirap ang pagkawalay sa kanilang mga pamilya.
Feeling ko medyo na-appreciate na nung government yung effort ng mga OFWs, mga sakripisyo namin. Kasi dati parang wala lang eh, parang walang, hindi namin ramdam yung ano ng government sa mga OFW. Ngayon, medyo ayos na, medyo okay na. Yung pahalaga nila.
Pakiusap naman ng DOTr sa NNIC na kung pwedeng dumaan din dito ang ibang pasahero kapag sobrang dami na ang dagsa ng mga mananakay.
Versus last year's numbers ay ina-expect namin ay tataas ito. Kung last year ay about 140, 145,000 passengers a day, ngayon we're looking at 155, 157,000 a day. Pero dun nga sa mga nagawa na nating improvements dito sa airport, even yung check-in, ngayon hindi na kinakailangang 2 hours or 3 hours before bago ka makapag-check-in ngayon. Dahil ang arrangement na natin sa mga airlines, ang bayaran naman ay hindi na based dun sa time na ini-spend eh.
Huwebes sa susunod na linggo, inaasahan ang pinakamaraming mananakay sa paliparan at sa susunod na linggo at Lunes naman pagkatapos ng holiday. Muli namang ipatutupad ang no-leave policy sa mga kawani ng mga terminal at paliparan para mabigyan ng mas maayos na serbisyo ang ating mga kababayan.
So the same practices will be applied. Yun, as much as possible, no leave policy, alerted lahat ng ating mga kapulisan, AVSECOM, medical facilities. So at yung continuous ang cooperation with other government agencies.
Lagi naman tayong ganun eh. Lagi naman tayong ganun. Lalo na sa mga critical infrastructure, airports, ports, especially yung mga bus terminals natin. Talagang hindi pwede. <laughs> Hindi pwede yun, no? On our end, no?
Monica, inaasahan na papalo sa 1.4 milyon ang mga dadaan dito sa NAIA sa loob na o dito sa long holiday na ito. At patuloy rin ang isinasagawa na programa, proyekto ng NAIA para maibsan yung bigat ng daloy ng mga o ng pasahero dito sa terminal. At gaya nga nito, binanggit nila kanina na mas maluwag na ngayon yung mga parking dito at yung traffic ay mas maluwag na kumpara dati. At patuloy nilang i-improve ang kanilang serbisyo dito sa paliparan. At yan muna ang latest mula dito sa NAIA Terminal 3. Balik sa'yo, Monica.
Maraming salamat, Ryan Lacanlale.